Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Habang wala pang sundo, mag-ano muna ako, mag-video, mag-vlog muna ako dito sa dinadaanan ko. Ayan. Wala pa yung aking sundo. Lakad muna. Ayan. Buti na lang medyo malilim itong dinadaanan ko dito. Hindi siya mainit. Ayan, ganda ng halaman, oh. Habang naglalakad, ayan. Vlog-vlog muna tayo. Ayan. Pauwi na po ako, mga amiga. Shout out po sa inyong lahat. Uuwi na. Ayan, may nakabike. Ayan. Stop ko muna. Ayan, habang nag-vlog, ayan yung aking sundo. Ayan. Ayan. Sasakay na po si amiga. Ayan. Habang sasakay ng motor. Ayan. Ang init. Ayan po. Teka muna. Ilagay ko muna sa box ito. Hindi kasya. Ayan, hindi kasya. Ayan, sige po. Ayan. Pasakay na rin po ng motor. May dala-dala po kasi ako, ilinalagay ko sa ano, sa box. Meron kasing lalagyanan ng ano tong motor eh. Ayan. Hindi tinanggal ko kasi yung lalagyanan ng dinideliveran ng linalagyan ng gulay, pan-deliver ng anak ko. Kaya hindi na rin inalis dito. Hindi naman kasya yung dala-dala kong mga ano, box. Ayan. Ang ano sa ano, tumunog.
Ayan. Ay. Ang init. Mainit pa. Pero ano na siya. Hapon na. Ayan. Tindi ng init. Ayan, kasi dinadaan. Ayan. Mahirap nga lang magsalita dito sa ano. Ayan. Oh, maingay. Lakas ng hangin. Hindi ng init pa kahit hapon na yan. Alas 3. Ayan. Mga bata nakabike sila. Bata nakabike. Mga bata nakabike. Pag dito na banda sa amin, ayan, wala na gaano sasakyan. Walang tao. Malapit na dito. Eh, malapit na dyan. Malapit na kami. Layo ang ginagawa. Ayan, marami pong salamat sa panonood dito sa aking vlog.
Dito sa Taguig, ayan. Ako, ayan. Pababa na. Mahirap lang talaga ang daan dito. Dahan, dahan-dahan lang, pababa to. Ayan. Dahan lang, bye-bye. Oh. Ayan, maraming salamat.